OFW, nakatagpo ng tunay na kaibigan sa mga asong gala sa South Korea. Itinataboy man ng OFW na si Vincent Labutap ang asong gala na si Potpot, pilit pa rin siyang sinusundan nito. Labag man sa kanyang kalooban, kinailangan ni Vincent na iwan si Potpot dahil bawal sa tinutuluyan niyang kumpanya sa Gimje, South Korea ang pag-aalaga ng aso. Ngunit makalipas ang 3 buwan, nakita muli ni Vincent ang aso at sa pagkakataong ito, mas naging matibay ang kanilang pagkakaibigan. Ano nga ba ang mga sumunod na pangyayari sa kwento nina Vincent at Potpot? Tara, alamin natin yan. Napag-alaman ni Vincent na inaalagaan na si Potpot sa isang emergency center malapit sa kanyang tinitirhan. Mula noon, araw-araw na niyang binibisita ang aso upang bigyan ito ng pagkain at treats. Mas dumami pa nga ang mga kaibigan o tropa ni Vincent dahil nakilala niya rin dito ang apat pang aso na sina Bolt, Peanut, Snow at Panda. Para kay Vincent na nagtatrabaho bilang factory worker, malaking bagay na nakilala niya ang 5 aso dahil napapagaan nila ang bawat araw na malayo siya sa kanyang pamilya na nasa Pilipinas. Gustuhin man niyang ampunin silang lahat, hindi siya pinapayagan na pinapasok ang kumpanya. Gayunman, gumagawa siya ng paraan upang matiyak na makakain at naaalagaan ng maayos ang mga aso. Para kay Vincent, maswerte siya at nakatagpo siya ng kaibigan na katulad ni Potpot. Panawagan niya, iparamdam sa mga aso, lalo na sa mga strays na karapat-dapat silang mahalin. Ikaw, anong masasabi mo sa malalim na pagkakaibigan nina Vincent at ng kanyang wild dogs?
DWIZ Research Report. Report.